Ang mahiwagang Biringan City ng Samar ay isang kilalang alamat sa Pilipinas na puno ng mga misteryo at kwentong bayan. Ayon sa mga kwento, ang Biringan ay isang nakatagong bayan na pinamumunuan ng mga diwata at engkanto. Maraming tao ang naniniwala na ang Biringan ay mayroong mga nakatagong ginto at mga kayamanan. Sa mga pagkakataong ito, sinasabi ng mga nakakita na may mga kakaibang ilaw at tunog na nagmumula sa lugar tuwing gabi. Ang mga kawili-wiling kwento tungkol sa Biringan ay nag-uudyok sa mga tao na maglakbay at tuklasin ang mga misteryo ng Samar. Ngunit may mga babala rin na kasama ng mga kwento tungkol sa mga panganib ng pagpunta sa labas ng mga pangunahing daan. Sinasalamin ng mga kwento ng Biringan ang malalim na koneksyon ng mga tao sa kanilang kultura at mahirap maipaliwanag na karanasan. Para sa iilang tao, ang Biringan ay nagdadala ng pag-asa at pangarap sa mga naghahanap ng kanilang kapalaran. Sa bawat salin ng kwento, lumalabas ang mga bagong detalye na nagpapayaman sa alamat ng Biringan City, kaya't ang Biringan ay nananatiling isang simbolo ng pag-asa at hiwaga sa puso ng mga tao sa Samar.